Talon-talon, tapos labas-pasok, labas-pasok, di buhangin.
Excited ah.
Shane, Shane, picture nga siya. Oh.
<laughs> Nagbibideo lang. Excited!
Alam niya.
Pagkasabi nga ni Erica na mag-swimming eh, ang bilis niyang tumayo. <laughs>
Ate, wag mo muna siya tatalsik. Parang hindi siya gano'n ano sa tubig.
Ah, mahilig mag-swimming yan eh. Mukhang swimming yan.
May langis naman sila.
Naglangis na. Happy yan. Dito ate.
Ah. Ay, puta. Ball, ball daw, wala. Mahina kasi.
Oo nga, ba't wala? Ah, nandun sa kabila?
Paano di lang lumakad kami kahapon?
Ay, oo nga, no. Babalik pa kayo, Tijo? Hindi na. Asa.
<laughs> Kaya nga, bigyan mo ako semento. Papasemento ko to. Libre ko merienda niyo mamaya. Ah.
Higa tayo.
Ayan, oh. Mahina ang tubig.
Habang wala tayo.
Sayang wala si Lucas.
Oo, kaya nga nilagay dyan eh. Asan yung bed? May pang ano ka ba? Pangharang na lang sana dyan.
Higa ka.
Tuwang-tuwa.
Tali.
Summer nga.
Tali na lang, kumuha ka na ng barnis. Habang
Andun may bola doon isa, baby ah. Kunin natin yung bola mo.